Hello sa inyong lahat. Nakabalik ulit kami dito sa bago naming bahay kubo. Ayan si Leo. Pina-install ko yung solar para hindi para maliwanag sa gabi. So <clears throat> pinalinis ko yung puno ng nangka. Puno yan ng langka na may na ano yan, may lubas or yung matibay ba. Para gagawin ko na ding ano poste kasi sayang sayang siyang putulin. So ayan. So ayan, meron na siyang <clears throat> pinto. <clears throat> Excuse me, meron na siyang pinto. Ang kulang na lang ay grills at saka jalousie sa bintana kasi next week pa daw i-install. Hindi pa kasi natapos daw yung grills. So ayan po yan si Leo. And then wala si Boss Stephen kasi inutusan ko na <coughs> mag-canvas ng tubo para sa tubig doon sa hardware. Okay, so ayan, nilagyan nila yung main door kasi ano yan, bato-bato. So pinalagyan ko ng yung parang hollow block para magiging plain siya. So ayun naman si Livy, ayan. Mabait po yan si Libby. Ayan si Libby yan. At yan po ang talagang alam kasama ni Tatay Junior. Wala si Tatay Junior kasi fiesta kasi at ginawang lihog sa kanyang friend. Kaya si Libby lang dyan yung nagtatrabaho. <clears throat> Tatay Junior is ano, fiesta kasi ngayon sa Katmundaan. Yung <clears throat> excuse me, katabing barangay. Kaya sa Tatay Junior, marunong yung magluto. Ayan, kinuhang cook. So ayan yung view, dadagat. O, di ba? Dadagat. Very malapit lang sa dagat. Dai. At sa highway. <coughs> Excuse me. <coughs> Balik tayo dito sa bahay kubo, no? So ayan na po yung kabuuang, wala pa itong ano ha, wala pa itong pintura sa loob. So another video na naman pag natapos na yung pintura. Kasi next week ay magpipintura na sila sa loob at sa labas na rin. Para kompleto na at nang sa ganon ay makatransfer na kami dyan. Kasi talagang gusto ko nang tumira dyan. <laughs> So dito tayo sa gilid. So ito yung gilid na part. Actually, ang bahay na to, bahay kubo talaga siya. Kasi ako yung pinadecide ni Ate Ems kung anong style ang gusto ko. At ito yung napili kong style. At si Ate Ems ang bahala sa budget. <coughs> Excuse me. Naubo ako, day. So, sa mga nagtatanong pala, so ito, this one is, ito yung guod na kawayan niya na matibay. Guod ang name yan sa amin na magla-last din niya ng matagal. Yan yung pinalagay ko na railing. So, yung ilalim dyan, Yun, yan, gawin, Dyan kami magsasampay.
Arita diri manguan ma. Manghayhay.
Pag meron Kaming hindi natuyo na sampayan or na damit.
Ang dili mauga.
Kasi maganda yan dyan eh. Kasi medyo elevated. Tapos yung ilalim dyan, ayan yung silong. Yan yung silong ay gagawin ko yung evacuation center.
Ako ni pabutangan diri kuan ka screen.
Evacuation center? Oo, kasi 'di ba? Maano din dito, kasi bantang sa hangin ba? Yan yung mother ko. <coughs> So, okay, so yan yung silong. Oo, so balik tayo dito sa gilid. Ito yung gilid na parte sa aking bahay kubo. Maliit lang talaga siya, good for if ano kayo, if pamilya kayo na meron kayong isang anak. Yung bahay na to is goods for you. So ito yung CR. And then ito yung kabilang lupa na ang may-ari si attorney. And then yan yung mga tanim niya dyan. Pero hindi si attorney ang nagtanim yan dyan. Meron siyang katiwala. So ayan, dito sa gilid, klarong-klaro pa rin yung ano no, yung dagat. So yun yung sili. Bibili ako niyan kasi ihalo ko. Gagawa ako ng vinegar, yung vinegar sa niyog. Yan yung magandang ihalo. So ayan, sa likod ng bahay kubo ko ay may garden dyan. So may mga talong, o, di ba? So hindi na ako mahirapan, may mga malunggay din, ay malunggay yan. So meron akong stock na malunggay, bibili lang ako dyan. At saka makaano ako ng, makakain na ako ng malunggay, mang daming malunggay dyan. Bibili lang ako dyan sa ano, sa kapitbahay, sa katiwala ni attorney. Kasi pinataniman ni attorney eh, sa katiwala niya. So ito yung pinaka likod na part. So yan yung manok na yan, perfect partner yan sa malunggay. Char, char hindi. Mga mababait na manok eh. Pagala-gala lang doon. At saka hindi, yun yung mga ano, yung mga manok sa kabila. Yan. So, <clears throat> yan yung CR, yung labas ng CR. And then, pinafailan ko siya dyan ng, ito yung likod ng kitchen. Pinafailan ko siya ng hollow block dyan kasi nga pag may ulan, yung tubig diretso doon sa aking bahay dahil. Kaya pinafailan, dito ko ipadaan yung tubig dyan sa gilid. So ito naman yung boundary. So yan yung muhon. Yan yung muhon ang tawag sa amin yan. So papunta doon yung may mga manok, papunta doon hanggang highway na yan. So hanggang dyan lang. That's the boundary. So ibig sabihin, muhon is boundary yan. Iwan ko lang ano yan sa Tagalog yung muhon. Yung parang semento ba na ilagay para to know na yan yung dyan, hanggang dyan yung lupa mo. So yun yun sa kabila naman. Punta tayo sa kabila na boundary. Meron din doon sa kabila. Wait ha, wait, wait, wait lang. Wait lang. So ayan na yung boundary sa kabila. So ayan. Kita niyo yan? Yan yung pinoint ko yan. So hanggang dyan lang yung lupa sa kabila. Straight din yan, papunta doon sa highway. Papunta doon sa highway yan, yan. Yan yung may yero, papunta doon, papunta kasi ang kabuoang area nito is 565 square meter.
Galing dyan, yan yung tinuro ko na boundary marker. Papunta doon sa galing ako sa kabila. So, ganun lang kaano, hindi ganun kalapad, pero galing dito, papunta doon sa highway, malapad siya, day. Kaso lang, anong tawag doon? Ano ba? Malapad na maliit. Ewan ko lang paano itagalog yan. So, yan naman yung CR. So, ang CR malapit nang matapos. Kaso lang wala pang tubig. Kasi nga, next week pa i-install daw. So, yan yung ating ano. So, may ano dyan, may lavatory dyan. Pinalagyan ko ng lavatory para hindi kami mahihirapan pag nag-toothbrush. So, lalagyan ng sabon and then, ayan. In-install na ni Libby. So, ayan yung ating CR, no? Actually, ano lang din yan, next to the kitchen. Magiging ano din yan. Baka sabihin na naman nyo, bakit nasa labas naman yung CR? No, hindi yan talagang labas. Hindi yan labas. Loob pa rin yan kasi nga, yung opening ng lupa ko kasi maliit lang. So, ito yung ano, ito yung pinakalabas dyan. So, papasok, ito yung pinto galing sa kitchen and sa sala. O, di ba? Ganun lang ang pinagawa ko na pinto. Kasi nga sa likod lang naman yan at matibay din yan. So, yung bata na yan, si Lero yan, na anak ni Levi. Yan, si Lero. So, <clears throat> ito na yung <coughs> kitchen at saka sala. Isa lang yan. So, ayan yung bintana na next week. Next week din yan, install ng grills at saka jalousie. So, maganda. Ganun ang gusto kong pinto. Simple lang. I-open natin ha, para makita natin yung view sa dagat. So, ayan yung view. So, ayan, tingnan niyo yung pinto. Very simple lang talaga ang style, pero matibay yan kasi tugas ata yan or mahogany. Mahogany? Eh, hindi ko lang, basta matibay yan na kahoy. So, ayun yung pinagawa kong parang pantaw para magiging plain yung gali or pag aakyat ka or lalabas dyan. Kasi nga itong parte na tong lupa kasi mabato. So yung bato na yan, nakisuyo na ako sa katiwala ni attorney na magpaalam doon kay attorney if payag ba si attorney na bilhin ko na lang yung bato na yan pag hindi nila gamitin. Kasi talagang pina-file ko na yan dyan. So ayan si Levi po yan, mabait yan si Levi. At tulungan din natin si Levi kasi wala na po yung asawa niya. At alam niyo po yan si Levi na yan, yung nawala yung asawa niya, merong iniwan na baby, 4-month-old yung baby nila. Ngayon, since nawala yung asawa niya, wala na. Bumalik na sa ating Panginoon yung asawa niya. Si Levi. Si Levi, yung dalawa yung anak niya, si Lero, yan yung naglalaro. At saka ngayon, 5 months na ata yung anak nila ngayon. So balik tayo dito sa CR, no? Sa back door. So ayan yung back door natin.
Okay, so simpleng-simple lang yung back door natin, day. And then, ayan. So, i-ano ko ulit, ipapakita ko ulit yung sala at saka kusina. <coughs> And then, akyat na naman tayo sa room. So, ayan yung maliit na espasyo, maliit na stairs paakyat doon sa aming room ng inay. So, ayan, same lang yung design ng door. Ayan. So, dito tayo sa room. Yung room namin ni inay, maliit lang talaga. Good for three. Actually, good for three. So, pinadala na ni inay yung ano dyan, yung bed para hindi na siya mahihirapan. And then, <coughs> actually, para sa akin yung bed na yan. Ang kay mother is sofa bed, yung galing doon sa greenhouse ko. Kasi same lang din naman sila. Mas gusto ni inay na sofa bed. Single din yun na sofa bed. <coughs> So ito yung, ayan, ito yung bintana na talagang overlooking sa dagat. Sa front yan ha. Sa front yan na bintana. At itong door na to, ito yung front door din na galing sa room namin. At pag labas mo dyan, makikita mo yung maliit na veranda. So ayan. Yung maliit na veranda, ang pinalagay kong protection is guod. Guod, bamboo yan. It's a bamboo na matibay. Para may touch of, ano ba, touch of native. Kasi yung bahay ko, native naman talaga yan. Native design. So, ayan yung ating look and that's my mother. So, ayan si ano yun, si Leo na tumulong kay Levi na inano nila yung aming entrance para hindi kami mahihirapan. I-play nila yun, nila dyan. So, itong video na to, itong house tour na to, ito yung video na hindi pa, wala pang pintura sa loob, no? Kasi next week pa magpintura si Iking. Si Iking yung ginawa kong magpintura kasi alam ko kung paano, magaling si Iking magpintura. So, abangan ninyo kung anong ipipintura ko dyan. Watch out for the pintura. Kasi alam niyo naman kung anong kulay ang gusto ko, di ba? So, this is the bintana sa side na part na dyan ako galing kanina. Yan yung boundary marker or tinatawag na muhon sa Bisaya. Muhon sa amin, ayan. And then yun yung garden ni ate na dyan ako bibili ng mga fresh vegetables pag nakatransfer na kami dito sa Bahay Kubo na to. Once again, thank you so much, Ate Del and Ate Del, Ate Ems and Kuya Del. Malapit na pong matapos ang binigay ninyong bahay. So ayan, thank you so much, Ate Ems and Kuya Del. We love you. My family is very grateful na talagang ganun kayo ka-generous sa pamilya ko at sa akin din. So ayan, ito yung room. Ate Ems and Kuya Del, ito na po yung malapit nang matapos ang regalo ninyo para sa akin at sa aking pamilya. So simpleng bahay lang talaga.
Gusto ko yung simple pero matibay. Matibay ito eh. So gusto ko yung color ng tiles sa sahig kasi gusto ko yung brown. Balik tayo dito sa pintuan sa aking room. Ayan, ayan ako, day. So ayan, medyo ganun. Ganun ang mukha ko kasi nga medyo mainit. At saka alam niyo naman na talagang para akong basta. Thank you so much. So ayan, hintayin niyo na lang kung kailan kami magta-transfer, kailan yung housewarming. So ayan ulit. Thank you so much, everyone. God bless us all and excited na ako dito. Thank you. Bye!